Nag-message si Ate RR Enriquez sa akin at sinabi niya ilalibre niya kami ng facial, manicure at pedicure sa kanyang spa, Rejuva Aesthetics. Siyempre, nag-book kami agad. Pagpasok namin, na-meet namin ang napakabait na staff at pinakita niya sa amin ang mga services nila. Sabi ni Ate RR, ang gagawing facial is Aqua Glow, kaya nag-start kami sa paglalinis ng mukha. Madami siguro akong alikabok kasi parang lumiwanag agad ang balat ko. At shoutout pala kay Ate Pro kasi ang ganda ng chismis. Ay, kwentuhan pala namin. Pagkatapos niya nilinis ang mukha ko, pinag-steam niya muna ang balat para lumambot ang pores ko para matanggal ang mga white at blackheads. Sabi niya masakit pero napakagaan ng kamay niya at hindi masyadong masakit kahit kinalkal niya ang bawat pore. Once malinis na ang balat, ginamit niya ang Aqua Glow machine para talagang glowing ang balat. Sobrang refreshing ang part na ito at super relaxed ang mukha ko. Pagtapos ang Aqua Glow facial, umakyat kami at may nakahandang pagkain para sa amin. Hindi lang pala pampering ang ginawa ni Ate RR kundi pinabusog pa kami. At pagkatapos ng kain namin, pumasok kami sa nail salon para sa manicure at pedicure namin. First time ni Amboy mag-manicure at halatang in-enjoy niya. Nilinis nila ang aming mga kamay at kinuskos ang paa hanggang naging super malambot ang balat at may massage pa. Sobrang nagpapasalamat kami kay Ate RR, Cha, Pearl at Leia para sa napaka-refreshing spa day at pampering. Maraming salamat po.